Naranasan mo na bang itanong sa sarili mo kung ano ba talaga ang hinahabol mo sa buhay? Marami sa atin ang gumugugol ng mga taon, kahit na mga dekada, sa paghabol sa mga bagay na pinaniniwalaan nating matutupad tayo. Ang ilan ay naghahanap ng propesyonal na tagumpay, na naniniwala na kapag naabot nila ang tuktok, sa wakas ay makakatagpo sila ng kapayapaan. Ang iba ay inialay ang lahat ng kanilang lakas sa pagkamit ng katatagan ng pananalapi, na para bang kayang pigilan ng pera ang mga unos ng kaluluwa. Meron ding naghahabol ng recognition, para mahalin, para alalahanin. At walang masama sa pagnanais na umunlad, umunlad, at maging masaya. Ngunit mayroong mas malalim, isang kagutuman na hindi mabubusog ng mga nagawa ng tao. Ang kagutuman na ito ay inilagay sa loob natin ng lumikha mismo. Ito ay isang gutom para sa Diyos. Ang salmista, sa isang taimtim na sigaw, ay naghahayag sa awit animnapu't tatlo, walo, "Ang aking kaluluwa ay sumusunod na malapit sa iyo, ang iyong kanang kamay ay umaalalay sa akin." Hindi siya nagsasalita tungkol sa isang kaswal na pagtugis ng isang taong nagdarasal lamang kapag mayroon silang oras, ngunit ng isang matinding, desperadong pagtugis, tulad ng isang taong kumatakbo ng buong lakas ng hindi lumilingon. Ang pananalitang sumusunod na mabuti ay nagpapakita ng larawan ng isang taong nakasandal sa harap, na hindi nagagambala, na walang ginagawang pagsisikap na maging malapit sa Panginoon. Naramdaman mo na ba ang pagnanasang ito? Itong pagkauhaw na maging napakalapit sa Diyos na tila walang ibang bagay. Ang katotohanan ay, sa ating sarili, hindi natin maabot ang kapunuan ng Diyos, dahil Siya ay walang hanggan, banal, at higit pa sa kayang unawain ng ating isipan. Ngunit may isang pangako na nagbabago sa lahat, kapag nakita niya ang katapatan sa puso, kapag naramdaman niya itong nag-aapoy na pagkagutom para sa kanyang presensya, inihayag niya ang kanyang sarili, hinahayaan niya ang kanyang sarili na matagpuan. Sinabi ni Jesus sa Juan labing-apat na oras dalawampu't isa minuto, "Ang mayroon ng aking mga utos at tumutupad nito, ay siyang umiibig sa akin." Nangangahulugan ito na ang paghahanap ay hindi walang kabuluhan. Hindi binabalewala ng Diyos ang mga naghahanap sa Kanya. Sa kabaligtaran, Siya ay nagpapakita ng Kanyang sarili, Siya ay nagiging totoo, Siya ay nagpapakita ng Kanyang pag-ibig sa isang nasasalat na paraan. Isaalang-alang ang halimbawa ni David. Tinatawag siya ng Biblia na isang taong ayon sa sariling puso ng Diyos. Hindi ito dahil perpekto siya, sa kabaligtaran, alam nating nabigo siya, nagkasala, at nakagawa ng mabibigat na pagkakamali. Ngunit sa kabila ng bawat pagkatisod, palagi siyang bumabalik sa presensya ng Panginoon. Ang nagmarka sa kanyang buhay ay hindi ang kawalan ng mga pagkakamali, ngunit ang kanyang pagpupursige sa paghahanap sa Diyos ng buong puso. Ito ang pagkakaiba, ang pagiging perpekto ay hindi ang hinahanap ng Diyos, ngunit sa halip ay isang puso na patuloy sa paghahangad nito, na, kahit na ito ay bumagsak, ay bumangon at tumatakbong muli patungo sa Kanya. At narito ang malaking tanong na kailangan nating pagnilayan ngayon, ano ang ating inuna? Kasi lahat tayo may hinahabol. Maaring ito ay katatagan, katayuan, kaginhawahan, mga relasyon, ngunit saan nababagay ang Diyos sa lahi na ito? Tahasang inilagay ito ni Jesus sa Mateo anim, bersikulo tatlumpu't tatlo. Hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ipinakikita niya na kapag ang Diyos ang ating unang hinahangad, lahat ng iba pang pangangailangan ay nakakahanap ng nararapat na lugar. Ang problema ay hindi naghahanap ng iba pang mga bagay, ngunit sa halip ay binabaligtad ang ayos, inilalagay ang mga ito sa itaas ng Panginoon. At gusto kong anyayahan kang isipin, paano kung ngayon ang araw na tinawag ka ng Diyos upang unahin siya? Hindi bilang isang opsyon, hindi bilang isang mapagkukunang pang-emergency, ngunit bilang pangunahing prioridad sa iyong buhay. Dahil lumilipas ang oras, nagbabago ang panahon, at dumarami ang mga abala. Isinulat ni Propeta Isaias, hanapin ang Panginoon habang siya ay masusumpungan, tumawag ka sa Kanya habang siya ay malapit. May pangangailangan ng madaliang pagkilos sa panawagang ito. Huwag ipagpaliban ito. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, samantalahin ang pagkakataon na mas mapalapit pa sa Panginoon at palakasin ang espasyong ito ng pananampalataya. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, iwanan ang iyong komento, at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang salitang ito. Sa ganitong paraan, hindi mo lamang hinahanap ang Diyos, kundi tinutulungan din ang iba na mahanap ang parehong katotohanang ito na nagbabago. Tumakbo pagkatapos ng Diyos. Ituloy mo siya ng buong puso. Ngunit napagtanto mo ba na ang paghahangad na ito ay hindi madali? Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtakbo kapag ang lahat ay kalmado, o tungkol sa paghahanap sa Kanya sa mga sandali ng kagalakan. Kadalasan, ang pagsunod sa Diyos ay nangangailangan ng pagpupursige kahit na tayo ay pagod, kapag ang buhay ay tila nakalito, o kapag ang kanyang presensya ay tila malayo. Ito ay tulad ng isang karera ng pagtitiis, kung saan ang bawat hakbang ay mahalaga, at ang bawat mulat na desisyon ay naglalapit sa atin sa kung ano ang tunay na pumupuno sa ating mga puso. Ang matinding paghahangad sa Diyos ay binubuo ng mga tahimik na sandali, malalim na panalangin, ganap na pagsuko, at mga pagpipilian na naglalayo sa atin mula sa tila hindi nakakapinsalang mga abala na nagnanakaw ng ating oras at espiritual na lakas.
Ang Biblia ay nagpapaalala sa atin sa Hebreo labing isa, bersikulo anim, ang Diyos ay nagbibigay ng gantimpala sa mga taong masikap na humahanap sa Kanya. Ang kasipagan ay nangangahulugang pagkakapare-pareho. Nangangahulugan ito na magkatuloy kahit na kulang tayo sa motibasyon, kapag tila maliit ang pananampalataya, o kapag ginulo tayo ng mundo sa mga walang katuturang pangako. Nangangahulugan ito ng pagharap sa Diyos sa panalangin, kahit na tayo ay tuyo, kahit na ang ating mga puso ay mabigat, kahit na ang lahat ay tila static. Ang paghahanap na ito ay ginagawa ng mga hindi nasisiyahan sa mga mumo, ng mga nagnanais na madama ang presensya ng Diyos na humuhubog sa kanilang buhay, binabago ang kanilang isipan, at nagbibigay liwanag sa kanilang mga hakbang. Isipin ang mga pagkakataong nawala ang iyong sarili sa mga gawain, alalahanin, o panandaliang pagnanasa. Marahil ay hinahangad mo ang seguridad sa pananalapi, pag-apruba sa lipunan, o personal na kaginhawahan, ngunit nadama mo pa rin ang isang walang laman na walang napunan. Nangyayari ito dahil nilikha tayo na may puwang sa ating mga puso na tanging ang Diyos lamang ang mapupuno. At ang mabuting balita ay hindi lamang niya hinihintay na hanapin natin siya. Tinatawag niya tayo, tinutugis tayo ng kanyang pagmamahal at pagtitiis, na nanabik na yakapin tayo sa kanyang presensya. Isipin na maramdaman ang katumbas na pagtugis na ito, tatakbo ka sa kanya, at kasabay nito, darating siya upang salubungin ka, na nagdadala ng kapayapaan, kagalakan, at pagbabagong hindi maibibigay ng iba sa mundo. Si David ay muli nating buhay na halimbawa. Siya ay natisod, nagkamali, at nabigo, ngunit hindi siya sumuko sa paglapit sa Diyos. Ipinapakita nito sa atin na ang tunay na paghahanap ay hindi nakasalalay sa ating pagiging perpekto, ngunit sa ating pagtitiyaga. At maaari mong itanong, paano ako magiging isang taong naghahanap sa Diyos ng ganito, ng buong puso ko? Nagsisimula ito sa maliliit na hakbang, paglalaan ng oras para sa pang-araw-araw na panalangin, pagninilay-nilay sa salita, pagpapahalaga sa katahimikan, pakikinig sa tinig ng Espiritu, at paghahanay ng mga desisyon sa mga prioridad ng kaharian ng Diyos. Bawat kilos ng paghahanap, bawat mulat na pagsusumikap na unahin ang Diyos, ay nagpapatibay sa kaluluwa at lumilikha ng isang lapit na hindi mapapalitan ng anuman sa mundo. Ang halaga ng paghahanap na ito ay totoo. Nangangailangan ito ng pagtalikod sa mga gawi na nagpapamanhid ng kaluluwa, mga pagkakataong umaakay sa atin palayo sa banal na landas, at mga sandali ng pagkagambala na nag-iwan sa atin ng walang laman. Ngunit mas malaki ang gantimpala. Sa paghahanap sa Diyos, makakatagpo ka ng direksyon, layunin, kapayapaan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, at kagalakan na dumadaloy mula sa mismong puso ng lumikha. Ang bawat pagsisikap ay namuhunan sa isang bagay na walang hanggan, Ang bawat sandali na ginugol sa Kanyang presensya ay nagbubunga na hindi maibibigay kailanman ng tagumpay, pagkilala, o material na tagumpay ng tao. At kapag sinimulan mong ituloy ang Diyos sa ganitong paraan, mapapansin mo na nagbabago ang lahat sa paligid mo. Ang mga alalahanin na minsang nangibabaw sa iyong isipan ay nawawalan ng kapangyarihan. Ang mga kabalisahan na gumugol ng iyong oras ay umaayon sa pananaw ng Diyos. Ang buhay, kahit na may mga hamon nito, ay nagsisimula magkaroon ng mas malalim na kahulugan dahil iniayon mo ang iyong kalooban sa kalooban ng Diyos, na nagpapahintulot sa Kanya na baguhin ang bawat aspeto ng iyong pagkatao. Ngayon isipin ang isang bagay na makapangyarihan. Tumatakbo ka sa Diyos ng buong puso, at sa parehong oras ay nararamdaman na hinahabol ka na niya mula sa pinakaunang sandali ng iyong buhay. Bago mo pa man naunawaan ang lalim ng kanyang presensya, naroon siya, tumatawag, gumagabay, lumalapit sa iyo. Huwag magkamali, ang paghahanap sa Diyos ay hindi lamang gawain ng tao. Ito ay isang banal na sayaw sa pagitan ng ating tapat na hangarin at ng pagmamahal ng isang ama na higit na nakakakilala sa atin kaysa sa ating sarili. Ang bawat hakbang na gagawin mo patungo sa Kanya ay sinasalubong ng atensyon at pangangalaga, at bawat kilos ng pagsuko ay sinasalubong ng pagbabago, kapayapaan, at pagmamahal na higit sa lahat ng pang-unawa. Ang nagbubukod sa mga tunay na naghahanap sa Diyos ay ang pagiging matatag. Hindi ito tungkol sa ilang sandali ng sigasig, ngunit isang pang-araw-araw na pangako, kahit na ang gawain ay tila mabigat o nagpapatuloy ang mga hamon. Nangangahulugan ito ng pagbangon tuwing umaga at pagpili, muli, na unahin ang kanyang presensya. Nangangahulugan ito na magpatuloy kapag ang mga pangarap ay tumatagal ng mahabang panahon upang matupad, kapag ang mga pagkakamali ay natambak, o kapag ang pananampalataya ay tila mahina. Ang pagpupursige, hindi ang pagiging perpekto, ang susi upang maranasan ang kabuuan ng buhay kasama ang Diyos. Kapag mas hinahanap mo siya, mas nagbabago ang iyong puso, mas nagliliwanag ang iyong isip, mas nasasalamin sa iyong buhay ang karakter ng lumikha. At ang pinakapambihirang bagay ay ang kilusang ito ay hindi walang kabuluhan. Ang bawat taos-pusong panalangin, bawat sandali ng pagsuko, bawat hakbang tungo sa matalik na pakikipag-ugnayan sa Diyos ay nagbubunga ng hindi nakikitang mga bunga na humuhubog hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga taong kumatawid sa iyong landas. Ang mga prioridad ay nagsasaayos, ang mga relasyon ay lumalakas, at maging ang mga hadlang ay may kahulugan dahil nagsisimula kang lumakad na naayon sa banal na kalooban. Ang kawalan na tila imposibleng punan ay nagsimulang mapuno ng kapayapaan, kagalakan, at layunin. Ngayon, gusto kong anyayahan ka na gawin ang pangakong ito. Ituloy ang Diyos ng may tapang, pagpupursige, at pananampalataya.
Huwag hayaang ang ingay ng mundo, ang pagkaapurahan ng mga gawain, o ang panandaliang paggagambala ay nakawin ang iyong paghahana. Gawing isang sandali ng pagsuko ang bawat umaga, ang bawat gabi ay isang oras ng koneksyon, at ang bawat desisyon ay isang pagkakataon na sundin ang puso ng Ama. At kapag nakaramdam ka ng kahinaan, tandaan, hindi ikaw ang kumatakbong mag-isa, kundi siya ay tumatakbong kasama mo, siya ang umalalay sa iyo, siya ay bumabalot sa iyo ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Kung naantig ang iyong puso sa tawag na ito, mag-subscribe sa channel para hindi mo makaligtaan ang mga mensaheng magpapatibay sa iyong pananampalataya. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang salitang ito, at mag-iwan ng komento na nagsasabi kung paano binago ng Diyos ang iyong buhay. Naway maging matindi ang iyong paghahanap, naway mabuhay ang iyong pananampalataya, at naway maranasan mo ang kagalakan na matagpuan ng malala mismo. Tandaan, ang paghabol sa Diyos ay pagtuklas na, sa pagkilos ng paghahanap, ikaw ay binabago, niyakap, at inaalalayan ng isa na siyang pinagmumulan ng lahat ng buhay at pag-asa.